Sa tamang panahon, sa tamang oras, hahanapin ka ng video na ito. Sinasabi, my dear, na malapit mo na daw maabot yung tinatawag na finish line. Malapit mo na daw maabot itong tinatawag na finish line. Ibig sabihin, malapit nang matapos itong pinagdadaanan mo. Kung ano man tong nangyayari sa'yo, eh, malapit na daw matapos. Doon sa tinatawag na finish line o sa dulo ng tinatahak mo na kung ano man yan, problema, landas, or something, may mga taong naghihintay doon. May mga tao na tuwang-tuwa na naghihintay sa'yo. May mga tao na pumapalakpak at kung ano-anong magagandang salita ang lumalabas sa kanilang mga bibig. Pero, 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 mag-ingat ka, huwag kang magpapalinlang. Kasi, hindi naman lahat. Merong mga tao doon na nakita ka na nahihirapan at meron din mga tao doon na naging dahilan kung bakit ka nahirapan or bakit ka natagalan para maabot mo itong tinatawag na finish line. Uulitin ko, merong mga tao doon na nakita kang nahihirapan or naging dahilan kung bakit ka lalong nahirapan na nandoon. Yung mga taong nakita kang nahihirapan, nakita ka lang nila, pero wala silang ginawa. Ni hindi ka inabutan ng tubig, na hindi ka inabutan ng makakain, pinanood ka lang. Pinanood ka lang. Yung iba naman ay nagpanggap na kunwari ay tinutulungan ka. Pero sa bandang huli, sila pa yung naging dahilan kung bakit lalong tumagal yung proseso para maabot mo itong tinatawag na finish line or dulo ng iyong journey.
Samot-saring magagandang salita ang maririnig mo sa dulo ng journey mo or pag naabot mo na itong finish line. Pero maging mapanuri ka, maging mapangilatis ka. Tandaan mo, sino ba talaga yung mga tao na hindi ka iniwanan? Sino ba yung mga tao na talagang gusto kang tulungan para maabot mo itong journey mo na ito? Para maabot mo itong finish line na ito. Sino? Sino yung nandiyan dyan? Hindi man nakatulong ng pinansyal, pero hindi ka iniwanan. Tandaan mo, balikan mo lahat ng pinagdaanan mo at makikita mo kung sino itong mga ito. Kasi sigurado ako, wala sila doon nung tinatahak mo itong journey na ito. Maraming maraming salamat po.